Ayan. Mga kadudong. Ayan, ang dinner ni Dudong for tonight. Dinner in bed. Ayan. Kain na tayo mga kadudong. Kain po. At may tinamad nang bumaba si Dudong. Kaya ayan ang dinner ni Dudong. Ayos.
Dinner on the bed.
Dinner on the bed. Ang sarap nito. Pangalawa ko na to mga kadudong ha.
Sarap ba luto ko?
Oh!
Galing sa ilong.
Ayan ang dinner for tonight. Spaghetti. Pababa at pataas. Let's go. Mga kadudong, kain tayong pandesal at spaghetti. Mm, ayan. Kain po. Let's go eat. Pangalawang kain na to. Sarap. Hmm. Spaghetti pababa. At spaghetti pataas. Sarap. Pasensya na kayo sa akin to kadon. Hindi ko pa naayos. Tinatamad ako. Broken na. Ayan. Kain na po. Mga kadudong, thank you nga pala sa mga bago kong subscriber. Salamat sa inyo sa pag-subscribe. At sa mga dati kong subscriber, marami rin salamat. At sa mga bagong subscriber, thank you po. Huwag po kayong magsawang panoorin ang mga video ni Dudong. <clears throat> Kahit papano ay meron tayong video. Ayan mga kadudong, thank you very much. Hmm.
Dinner for tonight is spaghetti pababa. Wala na. Wala tayo may video. Ah, pagpasensya nyo na mga kadudong. <clears throat> Sarap. Tapos meron kang meron kang orange juice. Uh, sarap. Mm.
More juice?
Meron pa. Dahil pala yelo nito. Ay. Orange juice. Ayan. Mm-hmm.
More spag?
Hmm?
You want more spag?
Ayoko na. Sana sa inyo, babawi Dudong. Bahay lang tayo eh. Bagay kahapon, nag-Costco tayo. Ngayon, bahay lang tayo. Sarap. Next week na nga pala yung fly natin papuntang Philippines. Kaya samahan nyo ako mga kadudong sa ating biyahe papuntang Philippines. Next week na yun. Kaya ayun. Nire-ready na mm, ni Mahal na Reyna. <laughs> Yung nagsabi nito, Mahal na Reyna ay kalbo rin. Shout out sa'yo, kalbo. Mm.
<clears throat> Walang sariling ano yun, no? May sariling dialogue. Tama ba yun? Mga kadudong. Wala na, wala na masabi si Dudong. Hirap gumawa ng content. Kaya kung ano-ano na lang. Kaya ito, hmm, kain sa bed. Sarap. Bale, marami tayo ko content. Dahil pupunta tayo ng Japan at Singapore. Sana'y tangkilikin nyo lagi ang aking video. Sarap ba? Sarap. Kayo na po ang bahalang pagtiyagaan ang video ni Dudong dito sa Las Vegas. Pagpasensya na niyo na po. Ulitin ko po, maraming maraming salamat po sa aking my new subscriber at sa mga old kong subscriber, mga kadudong. Kaya, thank you very much. Hmm. <clears throat> Pasensya na nyo na po ang ina-upload na video ni Dudong. Bale, pag-uwi natin ng Philippines, marami-rami na naman ang ating maibibideo. Gala portion sa Japan at Singapore.
Pagka may natira pang budget, diretso tayo ng Guam. Bago uli bumalik ng Las Vegas. Hmm. Kaya sa mga ulitin ko, sa mga bagong subscriber, shout out. At sa mga old subscriber na laging nagtatangkilik ng aking video. Kaya mga kadudong, thank you, thank you very much. <clears throat> Lapit na, maubos. Tapos dito matutulog na naman. Wala, yan ang trabaho ni Dudong. Kumain, matulog. Buti, hindi pa ako pinalalayas ni mahal na Reyna. Nakakatiis pa. <laughs> Nakakatiis pa si mahal na Reyna. Ang mga pinagagagawa ni Dudong sa araw-araw. Nakakatiis pa. Huwag ka bukas makalawa. Layas ka na, Dudong. Get out to my house. Sasabihin ni mahal na Reyna. Ayaw na niya ng bossing. Gusto na niya ng mahal na Reyna. <laughs> Ay, nako. Buhay natin sa mundo. Ito. Ah, buhay pa ni, ni Dudong sa mundo. Ganito lang. Masarap na nakakasawa. Mga Dudong, kain po. Ang hirap din gumawa ng content sa araw-araw. Thank you, Lord. Thank you po. Ito, mahal na rin ah. Tama. <laughs>
Nagpo-fold ako eh.
Tapos na.
Tapos ka na, akin na na. Pupold ako ng nilalabhan ko. Ayaw mo na?
Okay. Mm. Mm. Ay. Sarap. Ang ating dinner for tonight. Spaghetti pababa at spaghetti pataas. Okay, mga kadudong, shout out na tayo. Shout out sa mga viewers ko, sa mga bago at old subscriber, thank you very much. At sa inyong lahat na nanonood ng aking video, shout out sa inyong lahat. Shout out. Wala pa tayong nagpapa-shoutout, kaya uuna ko na kayo sa lahat na nagpapa-shoutout. Shoutout sa inyo lahat. At hanggang dito na lang ang video ni Dudong. Thank you po sa pagsama sa gabing ito. Kaya mga kadudong, thank you very much. Hanggang sa muli, ito ang inyong Kuya Dudong. Okay. Bye-bye. <laughs> Ano yun? Hmm? Bye-bye, bye-bye. Ayaw magpakita ni Mahal na Reyna. Mahal na Reyna kami. <laughs> Ayaw.
Mm.
Ayan. Ayan po ang aking Mahal na Reyna.
Nakita pa lang.
Hmm.
Hello, mga kadudong. <laughs>
As, mga kadudong, suportahan nyo po ang video ni Mahal na Reyna na pinamagatang Nancy T V Vlog.
Grabe naman.
Okay. Bye-bye. O, paalam ka na, Mahal na Reyna.
Bye-bye. Good night.
<laughs>
See you.
See you in my next
Video.
<laughs> Bye-bye.
Hmm. Naks, <laughs> galing ah. Huh? Ito na, ito. Oh. Siyempre, hindi mawawala si Gamot. Hmm. Ayan, ulitin ko mga kadudong, shoutout sa inyong lahat. Ang mga nagpapa-shoutout, wala pang shoutout, uuna ko na kayo. Shoutout sa inyong lahat. Bye-bye! Uh,